Mga kapuso, inisyatibo naman sa isa ka maestro sa Calinog Iloilo nga Balay Sapopo Project, mao ginkilala bangod sa pagtapna sa pag-untat sang pag-eskwela sa mga estudyante bangod sang kalayoon sang ila bulutuan. Yari ang inspiring story nga itutok ni John Sala.
Nahamtang sa masobra twenty-six kilometers sa nabukid nga bahin halin sa town proper sang Calinog, Iloilo, ang Binulusan Pequeño National High School. Halos tanan nga mga estudyante sa Bulutuan ang mga miyembro sang indigenous people nga Panay Bukidnon. Saksi si Sir R G Caro sa mga masubo nga realidad sa ila bulutuan. two hundred seventy-two sa mga estudyante ang nabudlayan sa mathematics, forty-six ang non-readers. Bangod sa masami pag-absent sa mga estudyante, nagatuga ini sang two percent sang dropout rate. Gani gindiho ni Sir ang iya proyekto nga Balay Sapopo. Sa sini nga proyekto ginkay-o sang school officials, mga personnel sang L G U, law enforcement groups kag sang komunidad ang tatlo ka mga anay quarters sa mga manunudlo. Ini ang ginhimo nga kasubong nga boarding house ang dose ka mga estudyante gikan sa mga tuman kalayo nga mga pamalay, agud masiguro nga hindi na sila mag-absent pa sa ila klase. Bangod sa inisyatibo ni Sir Caro, ang dose ka mga benepisyaryo sang Balay Sapopo ang nakaangkon sang perfect attendance. Nangin maayo man ang ila performance sa klase kag halin sa average grades nga seventy-five to seventy-eight G P A, nangin eighty-two to eighty-four na ang ila G P A. Bangod sini, ang proyektong ginkilala sang DepEd six bilang first place sa School Head Academy Re-Entry Action Plan.
The moment we see our learners learn that they were able to read tungod sa aton bulig, the moment we see our learners succeed in life, nga nagmayadan sila, that's the price sa aton pagpangabudlay bilang manunudlo.
Hangtod gid ang ato ang amon pasalamat sa proyekto nga Balay Sapopo kay madamo gid siya sa nabulig sa amon kag makatuon kami kamayad kag nagataas ang amon grade. Kabay pa magpadayon ang proyekto sang Balay Sapopo.
Hindi mahapos ang pag-eskwela, ilabi na kun ang pagpanghangkat amo ang distansya, kabudlay sang dalan kag kapigaduhon. Apang kun may mga manunudlo kaangay kay Sir Caro nga nagahimo sang paagi para mangin mas mahapos ang pagtuman sang handom, mas madamo pa ang mga estudyante nga Pilipino nga mahatagan sang tsansa sa kabuhi.
Sa tunga sa pagtilaw, kag uh, mahambal naton panghangkat sa teacher subong, the key to having a successful life or a contented life of a teacher, um, number one, ang pagpalangga gid sa aton mga obra.
John Sala, One Western Visayas.